Hindi pa ganap na sumisikat ang araw nang lumuhod si Luzviminda sa gilid ng Ilog Marikina. Nakalubog ang mga paa sa malamig na putik at nakatitig sa agos ng tubig. Ang katahimikan ng umaga ay napuputol lamang ng lagaslas ng ilog at ang mahinang kaluskos ng lumang wheelchair na nakatigil sa likuran niya. Nanginginig siya hindi dahil sa lamig kundi sa bigat ng desisyong nasa harapan niya. Isang ina mag-isa durog sa mga taong puno ng sakit at kalungkutan. Sa kanyang mga bisig, mahimbing na natutulog ang anak niyang 7 taong gulang, walang kamalay-malay sa pinakamadilim na desisyong gagawin ng ina niya. Ipinanganak si Jomar na may matinding cerebral palsy at kailanman ay hindi nakalakad. Mula nang iwan sila ng kanyang asawa, ginulong ni Luzviminda ang lahat para kayaning mag-isa. Nabubuhay siya sa pagtitinda ng prutas sa maputik na lansangan at halos hindi makabili ng bigas para sa hapunan. Luma na ang wheelchair at kumakalansing na parang sumisigaw ng tulong sa bawat hakbang. Pero ang tunay na masakit ay hindi ang kahirapan, kundi ang mga tingin ng mga tao na para bang ang anak niya ay pabigat at siya ay isang sumpa. Walang tumutulong, puro paghuhusga. Habang lumilipas ang bawat araw, lalo siyang nawawala sa paningin ng mundo. Hindi nila nakikita ang kanyang pagsisikap. Ang mga kapitbahay ay pabulong na nagsasabing dapat na niyang hayaan ang kapalaran ang magpasya. At sa isa sa mga araw ng mga bulungang may lason, isang ideya ang sumibol, madilim at tahimik na parang damong ligaw. Marahil naisip niya ang ilog ay pahinga, hindi lang para kay Jomar kundi para sa kanya rin. Kung ayaw sila ng mundo, baka sakaling tanggapin sila ng ilog. Ang ideyang ito'y lumaki, tinulak ng desperasyon. Mabagal ang paglalakad patungo sa ilog, hinihila ang wheelchair sa basang lupa, iniiwasan ang mga bato at taimtim na nagdarasal na para bang humihingi ng tawad sa Diyos. Mahimbing ang tulog ni Jomar, pagod sa pag-iyak noong gabi. Alam ni Luzviminda na hindi ito maiintindihan ng anak. Baka na nga hindi niya ito maramdaman. At dahil sa kawalang kamalayang iyon, ipinagpatuloy niya ang paglalakad. "Mas mabuti na ito," bulong niya sa sarili, pilit pinaniniwalaan ang kasinungalingang sinasabi niya sa sarili. Ngunit nang marating niya ang gilid ng tubig at makita ang refleksyon nilang dalawa, siya na may maga ang mga mata at ang anak, payat at may laylay na mga braso, may kung anong huminto sa kanya. Lumubog ang kanyang mga paa sa putik, ngunit hindi na siya gumalaw pa.
Dumaloy ang mga luha at ang paghikbi ay dumating na parang alon humahati sa kanyang dibdib. Ang pagmamahal niya sa anak ay naroon pa rin pero nakabaon sa ilalim ng pagod at kalungkutan. At saka niya narinig ang isang kakaibang tunog sa likuran niya, isang malakas na kalabog, parang may nabaling kahoy. Nang siya'y lumingon takot na takot, nakita niya ang isang dambuhalang kalabaw itim na parang gabi, na dahan-dahang lumalapit sa kanya. Lumabas ito mula sa masukal na damuhan, matay kalmado at tila alam kung saan patutungo. Nanatiling hindi gumagalaw si Luzviminda, mabilis ang tibok ng puso. Hindi alam kung tatakbo o mananatili. Ngunit ang kalabaw ay hindi mukhang mapanganib. Sa halip, may kakaibang katahimikan sa paraan ng paglapit nito. Huminto ang hayop sa tapat mismo ng wheelchair, tiningnan si Jomar na para bang kilala niya ito at naglabas ng isang malalim na tunog, halos parang isang ungol ng dalamhati. Kinilabutan si Luzviminda. Hindi pa niya kailanman nakita ang kalabaw na ito, ni narinig na may hayop na gumagala roon, lalo na't mag-isa. May kung anong natunaw sa kalooban niya, parang yelong unti-unting naglalaho sa ilalim ng araw. Hindi niya maipaliwanag, pero para bang nauunawaan siya ng hayop na iyon. Ang sakit niya, ang pagkalito niya, ang bigat ng konsensya. At sa sandaling iyon, hindi na siya nag-iisa sa mundo. Lumuhod si Luzviminda, yakap ang anak, umiiyak ng mahina. Nanatili ron ang kalabaw, hindi gumagalaw, tila isang tagapangalaga. At sa sandaling iyon, kahit hindi niya maintindihan kung paano, ang matinding pagnanais na tapusin ang lahat ay nawala. Patuloy ang agos ng ilog, ngunit ngayon, tila hindi na ito banta, kundi buhay. At sa unang pagkakataon, matapos ang matagal na panahon, huminga siya ng malalim at nakaramdam ng isang bagay na kahawig ng pag-asa. Hindi niya alam kung ano ang susunod, pero marahil ang kalabaw na iyon ay isang senyales na may isa pang daan pa. Kinabukasan ng umaga, muling bumalik si Luzviminda sa ilog, habang natutulog pa rin si Jomar sa kanyang kandungan at may bitbit siyang basket ng prutas sa likod. Hindi niya maipaliwanag kung bakit, pero nararamdaman niyang kailangan niyang bumalik. Ang lugar kung saan halos naganap ang hindi maisip na desisyon ay tila naging isang kanlungan. At ang kalabaw, naroon pa rin na parang hinihintay siya. Nakaupo sa kabilang pampang, hindi gumagalaw. Tahimik siyang pinagmasdan ni Luzviminda, ang puso'y mas kalmado. Sa unang pagkakataon sa maraming taon, naramdaman niyang hindi siya tuluyang nawawala. Ang mga sumunod na araw ay naging isang tahimik na rutina. Tuwing umaga, pupunta siya sa ilog, uupo sa tabi ni Jomar at mananatili lamang doon. Palaging lumilitaw ang kalabaw, laging payapa. Hindi ito lumalapit ng husto, ngunit hindi rin lumalayo.
Para bang binabantayan nito ang kanyang kaluluwa ng hindi humihingi ng kapalit. Nagsimulang magsalita si Luzviminda ng pabulong, higit para sa sarili kaysa sa iba. Ikinukwento niya ang kanyang kabataan, ang panahong nangangarap pa siyang maging guro, ang mga araw bago naging pasan ang buhay. At sa isang paraang mahiwaga, tila nakikinig ang kalabaw. Isang umaga, habang pinupunasan ang mukha ni Jomar, may napansin si Luzviminda na nagpanginig sa kanya. Nakangiti ang bata. Isang banayad, halos hindi halatang ngiti, pero totoo. Unang beses sa loob ng ilang buwan, sanay na siyang makita ang anak na walang ekspresyon, halos walang kibo, pero sa sandaling iyon, may buhay sa kanyang mukha. Napahawak si Luzviminda sa bibig, pilit pinipigilan ang pag-iyak. Tiningnan niya ang kalabaw, na parang gusto niyang ibahagi ang sandaling iyon dito. At sa kung anong paraan pakiramdam niya ay nauunawaan siya nito. Para bang ang hayop na ito ay higit pa sa inaakala. Isang araw, naisipan ni Luzviminda na bigyan ng maliit na mansanas ang kalabaw bilang pasasalamat. Lumapit siya ng dahan-dahan, nanginginig ang kamay habang hawak ang prutas. Tiningnan siya ng hayop, lumapit ng isang hakbang at ibinaba ang ulo. Iniabot niya ang prutas ng marahan at tinanggap ito ng kalabaw ng buong ingat. Ang munting ugnayang iyon ay parang may nabasag at muling nabuo sa kalooban niya. Sa unang pagkakataon, naramdaman niyang may lugar pa sila sa mundong ito, siya at ang anak. Maaaring walang ibang nakakakita, pero ang kalabaw, nakita sila, ngunit hindi nagtagal ang kapayapaan. Sa hapon ding iyon, pag-uwi niya sa nayon, nadatnan niyang may tatlong kapitbahay sa tapat ng kanilang bahay, nagbubulungan at kunot-noo. Isa sa kanila ang nagtanong, may halong panlalait, kung totoo bang kinakausap niya ang kalabaw na parang tao. Hindi sumagot si Luzviminda. Pumasok lamang siya, isinara ang pinto at umiyak. Paulit-ulit sa kanyang isip ang mga salitang, "Hindi pa ba sapat na pilay ang anak? Nasiraan pa ng bait?" Muling lumapit ang kalungkutan, tulad ng aninong nagkukubli sa likod ng pintuan. Kinabukasan ng umaga, nilagnat si Jomar. Nangangatog ang munting katawan at pabalik-balik ang mga mata, tila may hinahanap na wala roon. Sa matinding takot, buhat-buhat ni Luzviminda ang anak at nagtungo sa ilog, na parang ang mahiwagang lugar na iyon ay may kapangyarihang makagamot. Pero wala ang kalabaw. Sa unang pagkakataon sa maraming linggo, hindi ito lumitaw. Sumigaw siya, nakiusap, habang nag-aapoy sa init ang batang nasa kanyang mga bisig. Mas madilim ang agos ng ilog at binalot siya ng takot. "Huwag mo akong iiwan ngayon sa pakiusap," aniya sa gitna ng luha. Ngunit mula sa gitna ng gubat, muling narinig ang tunog ng mga sanga na nababali. Tumakbo ang kalabaw, bumubuka ang lupa sa ilalim ng kanyang mga paa, na para bang alam nito ang pangangailangang nagaganap.
Napaatras si Luzviminda pero diretso ang hayop sa kanya, ibinaba ang ulo at itinulak ang kanyang balikat gamit ang ilong. Gusto nitong sundan siya. Walang pag-aalinlangan, isinakay niya si Jomar sa malapad nitong likod, sumampa rin siya at mahigpit na kumapit. Tumakbo ang kalabaw sa gubat parang alam kung saan pupunta. At si Luzviminda sa gitna ng hikbi at pag-asa ay nagpatangay. Makaraan ang ilang minutong tila oras ang binilang. Narating nila ang isang malawak na kalapagan kung saan may maliit na bahay na yari sa kahoy. Lumabas ang isang matandang babae at napasigaw. "Diyos ko, si Kadato yan ang kalabaw ko." Tinulungan niya si Luzviminda bumaba, inakay si Jomar at, nang hindi na nagtatanong, dinala ito sa loob ng bahay. Isa siyang albularyo at ang kalabaw na si Datu ay matagal nang nawawala. Ngunit ngayon hindi lang siya bumalik, dala niya ang isang inang desperado at isang anak na lumalaban para sa buhay. Ang albularyo ay nagngangalang Nanay Iska at sa matatag na mga kamay at banayad na tinig, ginamot niya si Jomar gamit ang mga dahon, tsaa at matatandang panalangin. Tahimik na nanunood si Luzviminda, nakaupo sa isang sulok na parang nasasaksihan ang isang himala. Ang kalabaw si Kadatu ay nanatili sa labas, nakahiga sa lilim ng isang puno ng mangga, tila nagbabantay sa lahat. Sa loob ng 2 araw, nagpalitan ang lagnat at pagdedeliryo ni Jomar. Hanggang sa isang tahimik na madaling araw, iminulat niya ang mga mata, huminga ng malalim at binigkas ang pangalan ng kanyang ina sa unang pagkakataon sa loob ng maraming taon. Luhod na bumagsak si Luzviminda, humahagulgol. Hindi niya maipaliwanag kung paano o bakit, pero sa sandaling iyon, lahat ng kanyang pinagdaanan, ang pag-abandona, ang kahihiyan, ang takot sa gilid ng ilog ay tila naging malayo. Hindi milagrosong gumaling si Jomar, pero siya'y buhay, tumutugon, muling nagigising. Para bang ang gubat na iyon, ang lugar na iyon, at ang kalabaw ay gumawa ng isang bagay na mas malalim pa sa kahit anong gamot. Ibinalik nila sa kanya ang pananalig na nawala. Sa mga sumunod na araw, itinuro ni Nanay Iska ang mga bagay na lampas sa damot siya. Nagsalaysay siya tungkol sa espiritu ng mga hayop, kung paanong ang ilan ay dumarating sa mundo na may layuning higit sa kayang makita ng mata. Sinabi niyang espesyal si Kadatu, isang tagapagbantay, at marahil ay pinili nito si Jomar para sa isang bagay na hindi pa nangyayari. Tahimik lang na nakikinig si Luzviminda, pero iba na ang tingin niya sa mundo. May bago na sa kanyang loob, isang binhi. Dahan-dahan, nagsimulang tumugon si Jomar. Isang ngiti rito, isang sulyap roon.
Natutunan niyang iangat ang kanyang mga braso sa tulong, maglaro ng mga dahon at bato. At sa tuwing lalapit si Kadatu, tatawa ang bata. Mahina pero puno ng katotohanan, isang halakhak na nagpapaluha sa kanyang ina. Ang koneksyon ng dalawa ay hindi mapag-aalinlanganan. Tila nauunawaan ng kalabaw kung kailan malungkot si Jomar at hihiga ito sa tabi ng bata, waring iniaalay ang init at katahimikan bilang kanlungan. Nang napagpasyahan nilang bumalik sa nayon, ibang-iba na si Luzviminda. Dumating siyang may bitbit na anak sa bisig at ang kalabaw sa tabi. Naglalakad sa maputik na landas na para bang bahagi ng pamilya. Lumabas ang mga kapitbahay mula sa kanilang mga bahay, nagbubulungan, pero may kakaiba na sa kanilang mga mata. Pagkamangha, ang ilan ay umiwas. Ang iba naman, sa unang pagkakataon, nag-abot ng prutas, malinis na tela at kahit pilit na ngiti. Hindi pa ito ganap na pagtanggap, pero simula na, habang lumilipas ang mga araw, kumalat ang kwento ni Kadatu. May mga tao mula sa ibang nayon na dumadayo upang makita ang banal na kalabaw, tulad ng tawag nila rito. Ngunit tinanggihan ni Luzviminda ang anumang pera o alok. Ayaw niyang gawing palabas ang lahat ng iyon. Alam niyang ang tunay na himala ay hindi ang kalabaw kundi ang ginawa nito sa kanyang kalooban. Ibinalik siya sa kanyang sarili. Ibinangon niya ang ina, ang babae, ang taong akala niya ay nalunod na sa pagod at sakit. Isang gabi, habang pinupuno ng mga bituin ang langit at mahimbing na natutulog si Jomar, umupo si Luzviminda sa tabi ni Kadatu at bumulong ng isang salamat. Tiningnan siya ng kalabaw at gaya ng palagi, humiga sa tabi. Doon niya naunawaan marahil alam ng hayop na malapit na itong matapos sa kanyang misyon. Kinaumagahan, umalis si Kadatu mag-isa, naglakad papasok sa gubat, hindi na lumingon. At hindi siya pinigilan ni Luzviminda. Alam niyang saan man ito naroroon, naiwan na nito ang bakas nito. Makaraan ng ilang taon, naglalakad na si Jomar gamit ang mga saklay na yari ng isang lokal na manggagawa. Maliwanag ang mga mata at may saya siyang nakakabit sa bawat tao sa kanyang daraanan. Si Luzviminda ngayon ay mas matatag, ay nagtitinda ng prutas sa isang makulay na kariton sa tabi ng kalsada. Lagi siyang nakangiti kahit sa mahihirap na araw. At sa isang sulok ng nayon, sa isang batong nakatayo sa gilid ng ilog, inukit ang mukha ni Kadatu. Hindi bilang alamat, kundi bilang paalala na kahit sa pinakamadilim na sandali, may isang bagay o isang nilalang na maaaring sumulpot mula sa kawalan at baguhin ang lahat. Minsan ang sakit ay napakatahimik na walang nakakarinig nito, kahit ang mga taong nasa tabi natin. Si Luzviminda ay hindi isang masamang ina. Isa lamang siyang kaluluwang pagod, sinakal ng mga paghuhusga, ng kawalan ng tulong at ng takot na hindi sapat ang kanyang ginagawa.
At kahit sa pinakamakakapal na anino kung saan ang pag-ibig ay tila nalunod ng kawalan ng pag-asa, may isang bagay pa ring tumatawag sa atin pabalik. Sa anyo ng isang tahimik na kalabaw, ipinakita ng buhay na ang mga himala ay hindi laging may pakpak o kumikislap na liwanag. Minsan dumarating sila na may mabibigat na paa at malalim na matang tumatagos sa kaluluwa. Hindi pinagaling ni Kadatu si Jomar gamit ang mahika. Pinagaling niya ang isang ina sa pamamagitan ng presensya, sa katahimikan at sa simpleng pananatili. Pinaalala sa atin ng kwentong ito na walang sinumang dumaraan sa sakit nang walang bakas. Pero hindi rin kailangang daanan ito ng mag-isa, na ang pag-ibig ay mas malakas kaysa pagod, at na kahit mukhang wala ng pag-asa, palaging may daan. Sapat na ang isang kilos, isang tingin, isang pag-asang hindi inaasahan. Sapagkat sa kaibuturan, ang gusto lang naman ng bawat isa ay ang mapansin, mayakap, at maalala. At minsan ang tanging nakapagliligtas ng isang buhay ay isang bagay o isang nilalang na piniling manatili. Nagustuhan mo ba ang kwentong ito? Ikwento mo sa amin sa mga komento at ibahagi ito sa iyong mga kaibigan at pamilya. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel para sa mas marami pang kwento. Isang mahigpit na yakap at hanggang sa muli.